Kinakalagan niya sa langit. At sinabi ng Panginoon na lahat ng mga bagay nagmula sa Panginoon. Walang bagay na hindi galing sa Diyos. Sabi rito, all things comes from the Lord. He is the source of all blessing. So whatever we have today, this is a gift from God. Ito'y regalo sa inyo ng Diyos. Sa lahat ng mga bagay, ito'y galing sa Diyos. And every man also whom God hath given riches and wealth, and hath given him power to eat therefore, and to take his portion and to rejoice in his labor.
Tibay na
This is the gift of God.
Yan ang hindi
Bawat na bagay na meron tayo, ito raw ay binigay ng Diyos.
talaga
Kayamanan, mga pag-aari, at binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos na tamasahin ang biyayang ito.
tayo naghahanap ng ito na lang yun.
At dahil sa mga biyayang yan, sabi ng Panginoon, ang lahat ng bagay ay dapat nating pasalamatan. That all things give thanks unto the Lord.
Hindi ko alam kung sa
Praise God. At ngayon, hallelujah, tayo po ay magpasalamat sa Panginoon.
mas mahal naman yan.
Hallelujah, atin pong ipanalangin ang sasakyang ito. Hallelujah. Almighty God, thank you very much for the grace you have given to us. This vehicle, motorcycle. Thank you, Lord, because we have something to use. Hallelujah. And our destination also to help. Hallelujah. Sa mag-asawang ito, we pray to you, Lord, na patuloy mo, O Diyos, basbasan ang sasakyang ito na mailayo sa lahat ng anumang uri ng mga disgrasya.
Pwede siya. Yan ang bago labas ng rate. Hindi pwede.
Ingatan mo po ang sasakyang ito sa lahat ng anumang kapahamakan. Tulad ng sinabi ko, malibang ingatan ng Diyos ang bahay o anumang bagay na pag-ari, walang kabuluhan ang tao para ang mga bagay na kanyang tinatamasa ay, hallelujah, maingatan siya malibang ingatan ng Diyos.
Hindi kagaya na hindi na malalaki. Ito, maganda rin ito kasi maraming kinukuha nito mga
Kaya Panginoon, narito po, O Diyos, ang bahagi ng biyaya na tinanggap na mag-asawang, hallelujah,
Huwag kagaya sa kanya mo, ano yan, wala na siya ganong pera pulugan.
Brother JR at Sister Janet.
Hindi siya mapuro.
Narito, Panginoon, ang motor na ito.
Akala ko ba, pag lulugan ko yan, ginawa ko ng hulugan, ano ba ang abot niya ng 120, 130?
Hallelujah. Patuloy mo, O Diyos, ingatan sa anumang bagay na
Ay, hindi lang, kasi simple lang. Kasi pag kumuha ka ng hulugan, doble.
patuloy ang iyong patnubay at gabay ang siyang lagi pumatnubay sa sasakyang ito, O Diyos, na laging may anghel na siyang magbabantay, ilayo mo maging sa karnap o sa mga taong masasama at magnanakaw, ingatan mo, O Diyos.
Hindi na. Pwede nila.
Salamat, Panginoon, sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa mag-asawang ito. At narito, Panginoon, binibigay ko po Panginoon ang iyong basbas sa mag-asawa ninyo. God, Brother JR, Sister Janet, hallelujah, sa pangalan ng ating Panginoon Kristo, ibigay ng Panginoon ang kanyang patnubay sa inyo, sa inyong pagbiyahe ay lagi kayo ingatan ng Diyos. Ilayo kayo sa mga taong masasama na gagawa sa inyo ng masama, at lagi ang pagpapala niya ay tanggapin ninyo. At dalangin ko ang inyong pagsasama ng patuloy bigyan ng Diyos ng patnubay. Ganun din. Hallelujah! Ang inyong spiritual na buhay. Ibigay sa inyo ng Diyos ang inyong mga paglilingkod na every Sunday panagbago ay salamat sa Panginoon. Hallelujah. Ibigay sa inyo ng Diyos ang kanyang basbas. Humayo kayo, pagpalain kayo ng Panginoon. Praise God. Thank you, Jesus. Okay. God bless. God bless you. May the Lord bless you. Okay.
God bless, Brad. God bless. God bless.
Okay.
Congrats. <laughs> Salamat. Yeah.